Luto na po to. Ayan, ang ating uh, masarap na lutong pa cham. Ayan. Beans, tofu, pork, at saka chicken na ano, yung laman loob ng chicken. Ayan, sarap niyan mga boss ka idol. Ayan. O, diba? Sarap-sarap nitong ating ulam. Ayan, tayo ay magprito ng tofu o tokwa. Lalahok natin sa ating lulutuin. Mga boss, tayo ay magpiprito ng tokwa o tofu. Bali, ito po ay ilalahok natin dun sa ating lulutuing ulam. Hayaan muna natin na ganyan siya mga boss. Siyempre, maghimay tayo ng ating ilalahok na gulay. Ayan, prito na po siya. Siyempre, hanguin muna natin. Bali, ito na po yung ating ano, iluluto. Ayan, ang ating uh, tofu o tokwa. Meron tayong pork, ayan, yung manok, saka yung beans. Ito na po ang ating uh, bawang at saka sibuyas. Ayan, tostado na. Siyempre, ayan, una muna nating ilagay itong ating tofu para uh, medyo matos din siya ulit mga boss. Ayan. Ayan. Medyo matagal ma matos siya kasi konti na lang po ang mantika niya mga boss ka-idol. Ayan po. Medyo natotosta na rin itong ating ano, tokwa.
Pag ganyan na, ilagay na po natin itong ating pork mga boss. Ayan. Hintayin natin na medyo matos din po yung ating uh, pork bago natin ilagay yung ating uh, chicken. Ito ang mahirap, gumagalaw-galaw itong ating kawali mga boss ka-idol. Ayan. Medyo sangkutsa natin para medyo magmantika din po itong pork. Siyempre, takpan muna natin mga boss ka-idol. Ayan na po. Medyo tostado na itong ating uh, tokwa at saka pork. Ayan. Ilagay po natin itong ating uh, ayan. Oh. Nagkatay kasi tayo ng manok na dalawa. Ayan, binukod po natin yung laman loob, ulo at saka paa. Then ito, maglagay po tayo ng paminta mga boss. At syempre, takpan muna natin yan. Ayan. Medyo luto na po yung ating uh, karne ng manok. Ayan, mga isaw, <laughs> mga paa. Ayan. O, diba? Para hindi po masayang, hindi mangamoy sa ref. Siyempre, pag ganyan, ilagay na natin yung gulay niya. Ayan yung ating beans. O, diba? Para-paraan. Siyempre, maglagay din tayo ng soy. Ayan. Konti lang po. Lagay na rin natin itong ating konting suka, pangpabahan. Siyempre, ang ating pampalasa. Ayan, tama na po yun. At siyempre, maglagay din po tayo ng konting asin lang. Baka mapaalat po mamaya. Takpan muna natin mga boss ka-idol para maluto po siya. Ayan, haluin po natin para mas mabilis maluto itong ating ulam mga boss ka-idol. Ayan, ang bango, nangangamoy mabango siya. Ayan. Haluin. Oh my gosh.
Takpan muna natin para maluto siya ng tuluyan. Ayan na po mga boss ka-idol. Mamaya ng konti ay luto na po to. Ayan, ang ating uh, masarap na lutong pa cham. Ayan. Beans, tofu, pork, at saka chicken na ano, yung laman loob ng chicken. Ayan, sarap niyan mga boss ka-idol. Ayan. O, diba? Sarap-sarap nitong ating ulam. Ayan, luto na po ang ating ulam mga boss ka-idol. Siyempre, manguha na po tayo ng ating ulam. Ayan. Simpleng ulam. Pero ang sarap nito. Ayan. Ayan na po siya, ang ating lutong pa cham. Maraming salamat po sa pagpanood. Magandang araw mga boss ka-idol.